Hello guys! So, papasok ang bunso ko ngayon guys.
Yes, susulat ako.
Mm, mm, mm. Magsusulat ka ha?
Oh.
Hmm, magsusulat ka ha? Nagigigil ako sa'yo, di ka nagpapacheck ng mga ginagawa mo sa school.
Ma, napacheck na ako.
Ah, nagpa-check ka. Okay. Yung gagawin mo, ipacheck mo ha, kay teacher ha?
Oh. Ma'am, ma'am, may number four sa school.
Ah, gagawa kayo ng number four ngayon?
Opo, mamaya four.
Ah, okay.
Dito.
Ah, gaano karami ang four? Patingin. Ang dami ah. Alam mo na pala ang four?
Opo.
Eh.
Tsaka mamaya yung five.
Mm, okay. Sundo tayo ng estudyante ko guys. Umuulan pa naman. So, five forty-six na ng hapon, alas sais ang labasan. Kaso lang, maaga yun magpalabas si teacher kasi umuulan. Uy, siksikan. So, papasukin natin sa uh, room yung aking bunso guys. Kasi pag ganitong umuulan, lahat ng mga parents na mga, lalo na sa mga kinder, ay kailangan mong sunduin sa, sa room. Pero pag hindi umuulan, waiting lang kami sa gate kasi ihatid sila ng kanilang teacher. So, ito yung paaralan ng uh, Diosdado Macapagal Elementary School. Nakaupo na yung aking bunso. Glover! Glover! <laughs> Halika na. Ay. Bye, teacher! So, hello guys. So, ngayon pala ay magluluto ako ng kinunot guys. Dapat ang kinunot ay ano yata, pagi ba? Di ko alam, pero ako, ito yung gagawin kong kinunot, yung malalaking galunggong. Papakuluan ko muna siya. Lagyan natin ng ito, laurel, konting patis, at paminta. Pagkatapos pakuluan ito guys, saka ko siya himay-himayin para matanggal yung kanyang mga tinik-tinik. So, pakuluan ko lang siya.
A few moments later.
So, ito na guys, yung pinakuluan kong isda. So, ayan, nahimay ko na. Tapos, ang ating malunggay. Tapos, ang ating sangkap, uh, luya, bawang, bell pepper, at saka ang ating sibuyas. Tapos, yung ating gata na napiga na rin. So, let's start cooking guys. Okay, sa ating kawali guys, eto hindi ko na siya hinugasan guys. Uh, binawasan ko lang yung mantika kasi dito ko na dito ako nagprito kaninang tanghali ng uh, bacon. So, painitin muna natin ang kawali. So, mainit na ang ating kawali guys. Ilalagay ko na ang luya. So, gisa-gisa lang guys para lumabas yung aroma ng ating um, luya. Sunod ay ang ating bawang guys. So, hintayin lang natin mag-caramelize lahat yan. Sunod ang ating sibuyas. Sunod ang ating bell pepper. Dagdag aroma din yan sa ating niluto guys. Tapos, ilalagay ko na ang ating hinimay na isda na galunggong. Sunod naman na ilagay ko guys ay sa ating pinakuluan kanina, natapon pa nga eh, sayang. Yung pinakuluan natin na dito sa isda, hindi ko siya tinapon kasi may timpla yun na patis, tapos may paminta. Tapos guys, ilalagay ko na yung pangalawang gata. So ayan yung pangalawang gata. So maglalagay lang akong konting patis. Tapos hayaan natin na kumulo yung ating uh, unang gata. Ay, yung pangalawang gata pala itong nilagay. Yung paminta ko dito, buo lang kasi yung paminta ko. Lagay tayong konti. Tapos, maglalagay ulit ako ng konting laurel.
Takpan muna natin. So, ayan guys, at kumulo-kulo na ang ating niluluto. So, ngayon naman ay titikman ko kung tama lang yung lasa. Hmm. Medyo matabang pa siya ng konti. Dagdag lang akong konting patis ulit. Ngayon naman guys, ay ilalagay ko na ang unang gata. Yung liputok. Tawagin sa Bicol. Huwag nating tatakpan para maganda yung pagkaluto ng gata. Creamy siya. So, hayaan na natin kumulo yan. Halu-haluin. At pag kumulo yan, saka ko ilalagay yung ating malunggay. So, ito kakainin to ng mga bata dahil yung isda natin ay nakahimay na. Pero pag prituhan mo lang sila ng isda dyan, hindi nila papansinin. So, ngayon ay ilalagay ko na ang ating malunggay. So, maraming malunggay guys dahil ewan ko ba, paboritong paborito ko itong malunggay. Tapos pag nakakain kasi ako nito, uh, ang sarap ng pakiramdam ko. Gamot kasi itong malunggay guys at saka uh, maganda siyang pang detox. Masarap sa pakiramdam pag kumain ako ng malunggay. So, saglit na lang ito na pakukuluin guys at luto na ang ating uh, kinunot na galunggong.
Ma!
Kinunot ang tawag dito. Ano?
Niya balot.
Balot? Walang balot lang ka. Kakain ka balot?
Sabi niya hindi balot. Wala akong balot ulo ah.
Oo. So, ayan guys, ang ating ulam for today's video. Gia, C J, pababae na, kakain na. So, thank you for always watching guys. And don't forget to like and subscribe and pakishare ng ating video guys. Maraming salamat po sa laging nanonood ng aking vlog. Ngayon lang ulit tayo makadire-diretso ng vlog guys. At sa awa ng Diyos, medyo okay-okay na talaga ang aking pakiramdam. So, ayan guys. Luto na.